Mga ka-idol, mahirap talaga gumawa ng content. Nariyan ang hindi maiiwasan na pangyayari na kung minsan sinasadya. Ngunit para hindi mahalata, eh kunwari ng dispensa. Ngunit sa loob niya ay galak na galak na makasakit ng kapwa manlalaro. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatili kang kalmado at may pagtitimpi dahil ang iniisip mo ay laro lang at kailangan mong ipakita na ikaw ay sport at hindi pikunin at na manlalaro. May disiplina at respeto sa kapwa. Kaya mga idol, iba pa rin ang malinis maglaro kahit hindi gaano kahusay. Basta malinis maglaro, walang makakapantay sa'yo, ka-idol. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan mo ang content na to, baka naman paki-like, comment, and share. God bless mga ka-idol. Salamat!